Mga kabayan, eto busy lagi si Inday sa pag-ano ng balikbayan box. Ngayon naman ang aanuhin ko para sa inyo na ng mga balikbayan box. Dahil sa laki nitong ating ano balikbayan box, swerte pagka isa lang ang mabibigyan. Kaya ang gagawin ko para mas maraming makinabang sa ganitong ano na balikbayan box, tatlo ang aanuhan ko, bibigyan ko na aking mga followers. Ganito siya. Ano, tatlo yung uh, bibigyan ko dito. Kaya tingnan natin kung anong uh, may bibigay ko. Kaya i-follow nyo po ang aking video para makasali kayo sa aking balikbayan box. Ayan, share nyo ang aking video. Tingnan niyo mga kabayan kung anong mga laman ng aking balikbayan box. Ganito siya kalalaki mga kabayan. Ipapadala ko yan sa Pilipinas. Ipapa-L B C ko. Yan, dito pagsamasamahin ko yung tatlo. Ganyan. Tara, samahan nyo ako magtupi ng aking mga damit. Babalot-balutin ko na mga kabayan yung ating uh, mga damit na ipamimigay ko. Ganito siya. Yan, tingnan nyo yung uh, ala, laman ng ating ano, mga damit. Yan, ganito siya, panlalaki, dalawa. Yan, tapos yung mga may pantalon. Ayan, mga bago pa tong ating uh, pantalon. Hindi ko alam kung ano yung mga size nyo. Bahala na po kayo mag-ano. Ito lahat, nakuha ko to sa dumpster. Pagtiyagaan nyo na po. Ngayon, ano, ah, uh, ito, ito. Yan, magaganda siya, oh, mga kabayan. Mga leggings, mga bago pa to. Bago ko to inano dito mga kabayan, lahat to nilabhan ko. Yung mga iba, meron pa siyang mga tag price. Kita nyo maganda ng mga damit natin mga kabayan. Kaya napakaswerte ng mabibigyan. Itong mga brief, mga bago din to. Ayan, lahat to nilabhan ko para malinis na matatanggap nyo po. Ito meron pa siyang tag. Ayan o, mga bago pa. Lahat to galing sa ating dumpster dito sa ano compound namin. Kaya ano po, sana mapasaya ko kayo dito sa aking munting regalo na ngayong Pasko. Ang ano nyo lang, gagawin nyo lang, ipalo nyo lang po ako, share nyo ang aking mga video. Mag ano po ako ng uh, aking ano, balikbayan box hanggang katapusan po ng November. Pipiliin ko yung ating mabibigyan. Yan, tupiin muna natin mga kabayan para maganda naman tingnan pag natanggap nyo ang aking ano, mga regalo. Po nito lahat.
Tapos may balikbayan box. At ayan mga kabayan.